Tignan mo, tignan mo yung tsura, di ba?
Yan, Jen, oh.
O tapos magagalit sa akin pag nakakuha. Pucha, oh. Ako naman eh, naglilinis lang. Ah, hindi naman para sa akin to eh, para din sa masakal. Baka ba maglalagay yan? Asa ng ano niyan?
Day.
Oo, sikip mo. Makakadaan dyan. Alin? Sino matanda? Ito aso. Ay, bago. Pag ito, kanya lahat yan.
Ulit tong kulungan ng aso, oh.
Kunin nyo yan, kunin nyo.
Di gulong.
Buwasan nyo, buwasan nyo. Kanya pala lahat eh. Mon, mon, ano yan? Jerry! Jerry! Kunin mo yan, dilaw, yung dilaw. Kunin mo yan. Sir! Mon, mon, kunin mo, mon. Kunin nyo. Paano tayo luluwag yan? Pagka ganyan. Diba?
Yan, si General ng kumilos. Nagwasak, naghihila. Iba talaga pagkagalawang general.
Paano tayo lilinis nito pagka ganito, di ba? Tignan mo, ang dami mo namang ah, ano, mula rito hanggang dito, kanto-kanto. Mahiya ka naman, pambihira. Ang dami niyan, oh.
Yan yung kalat niya, oh.
Pagka kinukuha, gagalit kayo. Eh kayo, perwisyo. Tignan nyo, perwisyo yung ginagawa nyo. Lagay nyo sa lugar.
Pagka kinukuha kayo, gagalit kayo eh. Pero kayo nakaka-perwisyo.
Yun ang tama. Nakakaperwisyo na kasi ng iba.
Tapos sasabihin nyo,
Sasabihin, may pinipili, Jel, di ba?
oo, lalagay mo na yan doon.
In short, ayaw lang din pa, ano, padisiplina. Ganun lang yun. Ito pa, Jerry, ah. Ah, maka, ano, makaapak eh. Masikip eh, oh. Ano ba yung street to? Ayun. Yun. Kanya. Oo. Parang gusto ko tumira dito.
Tignan mo, tignan mo yung tsura, di ba?
Yan, Jen, oh.
O tapos magagalit sa akin pag nakakuha. Pucha, oo. Ako naman eh, naglilinis lang. Ah, hindi naman para sa akin to eh. Para din naman sa kanila eh. O, tignan mo yung kalsada, oh. O, tignan mo, tambak.
Yan, lumuwag na yun.
Saan lalagay nyo ngayon yan? Tanggalin nyo lahat yan. Tumawag tayo ng M T B B eh, hindi pa rumeresponde, ha.
Ah.
O, tignan mo, ginawa ng bahay, oh.
Eto, Jen, oh. Grabe, oh.
Tulungan nyo. Ito yung mga lola-lola nila dyan, oh. Kali, ginawa niyong bahay. Oh.
Bahay na yun, Jen, no?
Ginawang bahay. Ano? Away gulo. Ano lugar to?
Osmeña Street.
Menya. Tignan mo, oh. Only in Tondo. Ginawang bahay, oh. Hindi na lang makaporma yung mga ano rito siguro. Baka layo sila ng mga tapang.
Kuya, ano, kuya, nireklamo ko po yung ano, yung bisikleta ron, bakit naman kinuha pa ninyo dahil nakatabi naman po yun sa gate.
Oh. Oh. Pwede naman yung kunin dyan eh.
Kunin nila sa Kahit wala pong bayad po, wala.
Oo. Hindi, ako. Wala. Sino nagsabi may bayad? Sabi mo sa akin pagka may nagpabayad. Oh. Tinutuwid lang natin. Ay. Tignan mo, ginawa ng bahay. Oh.
Diba? Ano ba? Kasi na ito, oh, babalik din naman mamaya, oh. Ay, nakatayo na yan. Ay, si ano? Lon, Lon! Lon, ito, ito, katiri mo. Babalik din nila yan.
May sopa, no?
Tapos tulaling to eh.
Pinatatanggal ni General.
Tanggalin yan, tanggalin, tanggalin.
Ah, yun. Pag
Babalik yan, oh.
nakalatag.
Babalik nila yan.
Ano yun na ano, katiri mo na lang.
Grabe naman, oh. Tingnan nyo naman yung ginawa. Grabe. Ito ang grabe. Naku, marami pang kakampi din yan sa mga yan. Tingnan mo. May mga kakampi pa yan. Mga tulongges din eh. Ah, pagka mga tulongges, ah, gustong-gusto nilang kinakampihan din yung mga tulongges. Tingnan mo naman yung sinakop kanina doon. Grabe naman yung kalsada ginawa ng bahay. Tama ba yan? Sige nga. Sayang yung motor, mukhang hindi na ginagamit eh. Yo, tingnan nyo yung dulo. Nakakagulo na sila ron.
Hindi na, hindi na, hindi na. Pinakuha ni General eh.
Kaya na yung truck natin, isasampa na sa truck yan. Ito na tayo kay General. Eh,
Tanghaling tapat na, tulog na tulog pa. Oh, maganda mo, hindi, maga pa lang, maga pa lang. Oh, oh, ano problema? Nakalimutan mo? Ako rin, nakalimutan ko eh. Ha? Eh, hindi pare, ilagay mo kasi sa lugar. Tignan mo, di ba? O, kunin mo na lang yan. Ito, oh, pag nakakuha mo yan, ha? Huwag mo nang uulitin, ha? O, magdala ka lang ng requirement.
Sa opisina mo kukunin niya, sa opisina.
Ha? O, huwag mo nang uulitin, ha? Pagka kinuha mo, ha? O, sa opisina mo kunin yan.
Sa opisina, sa opisina.
Delpan! Oo, oh, humingi ka lang ng ano, barangay ano. Clearance, oo, na nakuha yung ano mo, tricycle mo. Kaya mo na yan,
Eh, bate, sir!
Kanya.
Tingnan mo, pati kinita, oh. Oh. Para ma, para lumiwanag, para makita.
Yan, Pacheco, yan. Yan, Pacheco.
Sige. Oh, tingnan mo, oh.
Again, Osmeña Street.
Yan, ang pangalan na dito.
Ito nga kilalalagyan natin ngayon. Kasama natin ang Flood Control Highway Division, General Sukat.
Ay, sa mga to, kuhanin niyo. Kuhanin niyo, bawasan niyo, pati mga motor, tanggalin niyo.
Panoorin niyo yung mga previous na video natin na talagang uh, umarangkada at uh, nanguna na si General Sukat sa paglilinis dito dahil talaga naman tinan nyo naman na itong kalye na to.
Bawasan.
Sinalaula talaga. Grabe.
Oh.
Yan, ito pa dyan yung kabila. Oh.
Oo.
Yan, oh. Yung sasakyan.
Wala kang madaanan dyan, oh. Sasakyan dyan, ayun, oh. Hindi, barangay yan eh. Mamaya, ano natin yan.
Oh.
Kasi may O R K R yan.
Tinatambak-tambak na nila yung mga ganun, no? Naka-audit kasi yan eh.
Ayun na, lumabas na. Lumabas na yung mga basura. Tignan mo, oh. Te, te, ate, taga rito ba kayo? Taga saan kayo? Taga rito kayo? Pinasan? Nasa D B S po. Tinambak na tinambak.
Pasok po, sir.
Tinambak na naman, tinambak na, no? Sige na, tanggalin nila. Tanggalin nila. Pasok dito. Huwag mo na kunin yan. Basura na yan, kukunin mo pa. Yan o, yung mga gamit, mga gamit niyo. Kunin ko na mga gamit. Pasok sa loob. Yung basura, huwag niyo nang kunin. Basura na yan eh.